Iyon, ah, magandang gabi, no? At ayan, so ah, ito po yung nangyari guys. Yan, wasak yung engine block. So ang napaka-importante po nito, lalong-lalo na sa mga baguhan na mga may masasakyan or sa mga may-ari ng mga sasakyan, uh, ito lang po na ano, napaka-importante ay regular lang po ang ating pag uh, change oil, maintenance. Dapat sundin natin yung ating uh, maintenance schedule or uh, uh, preventive maintenance para maiwas tayo nito guys. So ito po ay uh, wasak talaga yung kanyang engine block. Okay? So, hmm, durog na durog. So ito po ay uh, lack of maintenance. So wala po siyang uh, sinusunod na change oil. Okay? So ito yon. Tingnan natin dito. At ayan po. So ito po yung uh, uh, palatandaan na uh, ayaw nag-change oil. Okay? Tingnan natin. Yan. So yung oil ay tumitigas na. Hmm. Yan. So sobrang kapal na po ng kanyang sludge. Dito sa kabila, tingnan natin. Yan. Yan. Okay. So ito. Yan. So makikita natin sa ilalim na sobrang kapal na. Oh. Sobrang kapal na yung kanyang sludge. Okay. Yan. Sobrang kapal na po yung kanyang sludge. Yan. So dito din sa kabila, wasak din. Ito yung kanyang crankshaft, piston rod, connecting rod. Yan. Putol. Hmm. Yan. So ito pa, tingnan natin.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Ayan. Oh. Spark plug, wasak. Ayan, spark plug, wasak. Kanyang spark plug. Ito. Mm. Okay. Oh, sobrang tigas na eh. Mm. Yan. Ito. Wasak. Yan. Mm. Yan. Mm. Mm. Sobrang tigas. Okay, so ito yung kanyang cooler, coolant cooler. Yan. Metal chips, meron marami. Mm. Ito sa loob. Mayroong mga metal chips. Yan. Okay. Mm. Yan. Okay, no? So, yun lang po. Uh, hindi naman sobrang mahal mag-change oil. Kaysa naman um, magpalit tayo ng buong makina. Uh, napabayaan natin sa engine uh, change oil. So, ito lang po yung uh, konting tips, no? So, ugaliin po na mag-change oil. Okay? Hanggang dito lang po muna ako and yun. Bye-bye. Always drive safe. Yup, bye-bye.